Hello, mga kapiks, kumusta? It's me again, Piks Vlog. Welcome back po na naman sa ating YouTube channel. So for today's video, mga kapiks, ay pupunta kami ngayon ng Balamban City, Cebu. Kasama ko si Christian dahil ngayong araw po kami magpa-pass ng requirements na in-apply namin sa Balamban Tsuneishi Industry. So try namin kung makapasok kami at may mga requirements naman kami at sabi ng ano ko, ng contact ko ng kaibigan ko na doon na lang kami magpapamedical kasi yung kulang na lang sa amin ay medical. So doon na rin siya maghihintay sa amin sa Balamban City kasi taga ano ata siya, Balamban. So medyo malayo pa at mga ilang oras yung biyahe namin doon. Mga mahigit alas 3 ata. So yan, medyo maliwanag na kasi alas 6 na, 6 ng umaga. Sana hindi umulan at hindi kami maabutan ng ulan papunta doon. Kasi alis sana kami mga ano, alas 3 o alas 4. Nagising ako kanina alas 2. Eh, nakatulog ako ulit. Paggising ko, alas 5 na pala. So, ano na lang to sa biyahe. Mabilisan pag hindi marami pa yung sasakyan at hindi traffic. Sana hindi kami maabutan ng ulan. So, ayan, mga kapiks, samahan nyo kami papuntang Balamban, Cebu. Let's go! At yan o, mga kapiks, nandito na po kami ngayon sa Mandaue. Magpapagas muna kami para dire-diretso yung biyahe namin. Buti na lang hindi pa umuulan. Sana mga sa banda doon hindi na umulan, mga kapiks. At yan o, mga kapiks, nandito kami ngayon sa Antonio de Pio National Road. So papuntang ano na po to, Balamban. At nag-ano lang po ako, nag-Google Map kasi hindi ko na alam kung papuntang Balamban. So sa Cebu City alam ko lang. Stopover lang muna kami kasi papahingahin ko muna yung motor kasi nag-o-overheat po to. So dire-diretso na lang po yung anong kalsada. Bali yung daanan po ay dadaan kami sa bukid. So yan po yung daanan papunta doon. So buti na lang hindi umuulan, ano lang, makulimlim, sana hindi naman umulan, mga kapiks. At yan na, mga kapiks, biyahe naman kami papuntang Balamban. So yan, let's go.
At yan ho, mga kapiks, naligaw na po kami. Nandito na pala kami sa Baguio. <laughs> Kasi nasa tuktok na kami ng pinakabukid. Tapos yan, mahamog na. Maano na, mausok. Ano na lang dun, papunta dun, 40 minutes na lang papunta dun sa Balamban. So, ano na, mahigit 3 oras na biyahe namin. Pagdating namin dun, mga 4 na oras. Yan, mga kapiks. Hamog na hamog. Yan. Akala ko po kanina maulan. Hamog pala, sobrang lamig. Parang nasa Baguio na kami. Hindi na kami kailangan pumunta ng Baguio. Naka-experience na kami ng Baguio, gaano kalamig. Kaya, mga kapiks, tara, patuloy tayo sa papunta ng Balamban. Let's go. Sa wakas, mga kapiks, naabot na namin yung Balamban, pero hindi pa to, medyo malayo pa. 30 minutes pa po papunta doon, mga kapiks. Yan o, mga kapiks, kita nyo naman yung hamog. Sobrang lamig. Nasa Baguio na talaga kami. Buti na lang meron pang mga bahay dito, kahit bukid, maraming bahay pa rin dito. Oh, 30 minutes pa, mga kapiks, papunta sa Balamban sa destinasyon namin. Sana hindi umulan. At yan yung mga kapiks, sa haba ng biyahe namin na nandito na po kami ngayon sa Balamban. Ito na po yung papasok doon, West Cebu State. Pero hinihintay ko pa po yung ano, yung kaibigan ko kasi wala pa dito. Magkikita pa ba kami kasi magpapatulong pa ako sa kanya doon sa kung paano mag-pass ng requirements doon sa Chunichi Balamban. Hindi ko pa siya nakokontak at hindi pa siya nagre-reply. Hintayin ko lang muna siya dito. Medyo malayo po dito, mga kapiks. Pero ano na po dito, dito sa in-applyan ko sa Chunichi, syudad na po siya sa lugar. Yung papunta lang dito yung daanan bukid. Kasi dun sa unahan meron ano dun, merong Gaisano Balamban. Eh, medyo meron itong mga pasyalan mall.
So hintay lang muna ako dito kasi hindi pa siya nagre-reply. At yan ho, mga kapiks, nakapag-pass na po kami ng requirements, ibang requirements po. So yung kulang na lang namin ay medical. Tapos yung kay Christian, ano, NBI tsaka medical. So babalik ulit kami dito pag makapagpa-medical kami, may result. At pag makapass na kami, diretso na kami, ano, baka diretso na kami magtrabaho. Pero yung ano namin, hindi pa totally na trabaho kasi i-training pa kami, trade test for 1 month sa welding MIG, kasi MIG yung ano namin, kasi welder talaga in-apply namin dito sa Chunichi Balamban. So, pero yung 1 month na trade test namin, mga kapiks, may sahod na po kami nun. May sahod, isang araw, may sahod na rin kami nun. Pero hindi pa kami sakop sa overtime. Pag mag 1 month na at makapasa po kami sa trade test, o sana makakapasa naman po kami kasi <coughs> isang buwan yun. Ewan ko lang kung hindi makapasa kasi isang buwan yun na parang nagtrabaho rin kami kasi may sweldo. At <clears throat> pag mag 1 month na po, pwede na kaming maka-overtime. Medyo mas malaki-laki na yung masasahod namin kasi may overtime na kami pag matapos namin yung isang 1 month na trade test. So, ayun, mga kapiks, si Christian at on the way naman po kami pauwi. Mga ano na, mag-aalas 3 na to 2:45. At dito kami dadaan naman po sa ano, sa yung dinaan namin dito sa Balamban Bukid, doon naman kami dadaan sa Tabuelan. Sa Tabuelan kami dadaan. Kasi ano, medyo delikado dito sa Balamban. Doon kami dumaan, medyo makapal yung fog at muntik na kaming maano kanina ng van kasi yung van mabilis, tapos hindi talaga makita pag malayo, tapos parang pasalubong tsaka paliko. Medyo nadelikado kami kanina. Buti na lang hindi naman ano, kasi dobleng ingat na yun kasi nasa gilid kami. Pero yung naano yun na yung nasa gitna kasi dumaan siya ng mabilis. Kahit may kasalubong, pinilit niyang dumaan. Buti na lang walang naano. So, dito naman kami dadaan sa Tabuelan. Dito sana kami dadaan. Diyan, papuntang Cebu. Sabi ng ano, mas malayo dito kaysa dito sa Tabuelan na lang kami dadaan kasi medyo malapit dito. Iikot pa daw kami. Malayo. So, dito na lang kami sa Tabuelan. So, ayan, mga kapiks, samahan nyo na kami pauwi at gagabihin na kami nito. Ilang oras yung biyahe na naman namin ito, mga 4. Kasi yung biyahe namin papunta dito, maabot ng 6 na oras. So, ewan ko lang kung pauwi. So, ayun, mga kapiks, uwi muna kami. Let's go.
At yan ho, mga kapiks, sa wakas nandito na rin kami sa Sogod at umikot po kami, mga kapiks, dito kami dumaan sa Tabuelan. So yung biyahe namin, parang inikot namin yung Cebu, Balamban to Tabuelan. So di na kami maliligaw, mga kapiks, kasi alam na namin yung mga shortcut, sikot-sikot dito sa Cebu. So ilang minutes na lang, mga 20 minutes puntang Patagbawo. So malapit-lapit na at makakapahinga na rin kami sa mahaba-habang biyahe namin. So kita-kits sa Patagbawo. At yan, mga kapiks, nandito na rin kami sa bahay at hindi kami nagabihan po dahil dito po kami dumaan sa Tabuelan. Mas mabuti pala dito dumaan kasi mas malapit. Eh, 2 oras lang papunta dito. Eh, kasi yung ano ko lang, nung marunong ko lang daan ay papuntang Cebu at diretso na sa Balamban, eh, mas malayo pala dito. Cebu kami daan, tas diretso sa Balamban. Ano po yung daanan, bukid na po at <clears throat> sobrang lamig po kanina. Tas hindi namin makita yung daan kasi sobrang hamog na pala. At muntik na kami maano ng van kanina kasi ano namin kasalubong. Buti na lang, eh, nasa gilid kami. Eh, hindi naman, sa awa ng Diyos, ay hindi naman na ano, kasi hindi naman mabilis yung ano namin, andar ng motor. Yung mabilis lang yung van. Tapos hamog, hindi namin makita pag may ano, pag may kasalubong kami. Buti na lang hindi kami na ano. <laughs> At grabe talaga yung pagdaan namin dito sa Cebu City papunta ng Balamban. Bukid talaga, mga kapiks. Akala namin ano, nasa Baguio na kami dahil sobrang lamig. <clears throat> Sobrang lamig po. Kaysa dito sa Tabuelan ay gilid ng dagat pala. Tapos hindi maano yung daanan, dire-diretso, hindi pa akyat kasi dun sa Balamban ay dinaanan pa bukid. Ang motor ay parang nag-ano na lang, <clears throat> naglalakad paakyat kasi sobrang taas ng ano, daanan, paakyat tapos pababa. Sobra. Tapos kung doon kami dumaan, lalong hindi kami makakauwi kaagad kasi sobrang paakyat. Buti na lang tinuruan kami ng <clears throat> nung ano namin dun na si ma'am.
Sa office na pinasahan namin ng requirement, sabi niya, dito na lang kayo daan sa may Tabuelan kasi mas malapit doon. Huwag na kayong dumaan dun sa Balamban pa, bukid papuntang Cebu kasi delikado. Hindi na kami dadaan, kaya pag pumunta kami ulit dun, dito na kami dadaan sa Tabuelan kasi mas malapit lang, mga kapiks. 2 oras ay aabot na kami dun. So ayan, sa safe naman yung ano namin, biyahe. Salamat naman sa Diyos at medical, tsaka si Christian yung kulang NBI, tsaka medical na lang. So sana makapasa agad kami at maka ano dahil makapasok baka sa sunod na ano, Lunes ata, mga ganyan yung sure namin pag ano. Pero magpapas agad kami mga Sabado at or Linggo, ganyan, para sa Lunes makapagsimula na lang kami. So ayan mga kapiks, hanggang dito lang po muna tayo. Siyempre kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please subscribe na po. And don't skip the ads. Pa-click na rin po yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong videos. So na mga kapiks, thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye bye!